Malinis na nga ang ating C R dito sa sementeryo at tinulungan ko nga ang asawa ko. Umaga pa nga lang ay binigay ko na nga kay Auntie String itong isang atsara. Dahil nga nagsishare din siya ng ating mga video at binigyan ko na nga din si nanay. Tuwang-tuwa nga dito si Auntie dahil hindi niya akalain na bibigyan ko siya. Pagkatapos ko ngang nagkape ay agad naman akong naglinis dahil napakarami ang dahon dito sa ating harapan. At buti na lang tinulungan ako ng asawa ko. Hindi nga lang naipakita dito sa video. Maganda nga na nga rin ang panahon ngayon at umaraw na. Linggo nga ngayon at wala tayong pasok mga mami. Kaya naman samantalahin na natin ang paglilinis. Pagkatapos ko nga sa harap ay dito naman nga tayo sa likod. Bali dito nga sa ating drainage o kanal. Ewan ko kung anong tawag dito, drainage ba o kanal. Ang pangit ngang tignan dahil marami ngang gabi na tumubo at mga damo. Hindi ko na nga naipakita dahil ginagamit kanina ni Bunso itong ating cellphone. Maganda sana kung nakita nyo dahil talagang hindi nga kaaya-ayang tignan. Lalo pat tabi nga ito ng kalsada. Binubuhat ko nga lahat ng aking nagtanggalan at nilalagay ko doon sa basurahan. Sa likod nga ng bahay nila nanay. Kinukulit nga ako ng batang to at nagpapaluto ng noodles. May ulam na nga kami at hindi nga daw siya or hindi nga daw niya gusto. Eh dati-rati naman gusto niya mga mami, nag-e-N R T nga lang to. Sinabi ko ngang mamaya dahil may ginagawa ako at marumi nga ang aking kamay. Wala nga siyang nagawa, tumigil din. Nakakapagod din mga mami. Grabe nga ang pawis ko dito. Talagang basang-basa itong aking damit. At napaka-sweet nga rin ng anak ko dahil binigyan ako ng tubig. Kanina nga lang ay nagrereklamo, pero tingnan nyo naman mga mami. Minsan talaga may pagkapilyo itong si Bunso, pero napaka-sweet niya sa akin. Oh, di ba? Napakaaliwalas ng tignan. Bali tatakpan nga ito ng yero ng asawa ko dahil wala pa nga tayong budget na ipagawa itong ating drainage. Marami nga kaming gustong gawin dito sa bahay, kaya lang wala pa nga tayong budget mga mami. Kaya nga nagpupursige akong mag-vlog at baka nga ito na nga ang sagot sa ating mga pangarap. Hindi naman masama ang mangarap mga mami, pero malay natin at ipagkaloob nga ng ating Panginoon. At sana nga dahil hindi talaga ako nawawala ng pag-asa, hanggat may nanonood nga sa atin at kahit iilan pa yan ay pagpapatuloy natin. Wala naman kasing madali sa buhay. Kailangang magsikap tayo. At nasa sa atin din kasi mga mami ang susi kung gusto natin magtagumpay. Wala pa ngang nararating itong ating vlog at ito nga ang lagi kong sinasabi sa aking sarili na walang madali at lahat ng bagay ay pinaghihirapan dahil nga may pangarap tayo. At tulad nga ng sabi ko, ang pangarap ko ay hindi para sa akin, kundi para sa pamilya ko at higit sa lahat kay mama at mga kapatid ko. O siya, tama na nga muna ang drama at nagkukuskus nga ako dito. Dito pala yan sa sementeryo. At ito nga ang C R dito. Tsaka lang nga ito nagagamit pag undas. At dahil malapit na naman ang undas, syempre lilinisan natin ito.
Baka sabihin nyo nga for the content lang ito mga mami, pero talagang naglinis ako dito. Alam nyo kasi hindi naman ako maarte kahit nga isa akong beauty queen. At okay lang sa akin to mga mami. Ako pa ngang nagsabi sa asawa ko na tutulungan ko siya. Wala naman masama sa ginagawa ko at hindi naman porket isa akong beauty queen ay mag-iinarte na ako. Hindi mga mami, isa lang akong ordinaryong tao at magiging simple lang tayo. Napakalinis na nga ng ating C R at sana sa mga gagamit ay panatilihan nating malinis ito para paggamitin ng iba ay malinis din. Anim nga na C R itong lininisan namin, tatlo sa baba at tatlo din sa taas. O siya at napagod na ang mami ninyo at magpapahinga lang tayo. Meron na nga rin palang mga nakapwesto dito at nagtitinda nga ng mga merienda. At dito nga kami bumili kanina ng aming merienda. O siya mga mami at pupunta ulit tayo sa kabila. Akala ko nga ay uuwi na kami dahil nga eleven thirty na nga sa oras na ito. At nagwalis pa nga itong asawa ko. Kaya naman tinulungan ko na nga. At siya mga mami at magwawalis pa kami dahil anong oras na rin at tanghali na. Hanggang dito na nga lang ulit. Ingat kayo palagi at huwag niyong kalimutang mag-follow kung bago niyo palang mapanood ang ating vlog. Pa-like and share na rin mga mami. Thank you for watching!